Thank you po. Thank you po.
Hindi sa
Watch out, watch out, may tao ba?
orange. Kita niyo ba yung orange? Ha? So kung hinubad niya yung damit, hawak-hawak niya yung damit, o sinabit niya, o kita rin yan.
Sir. Michael!
Hindi siya makakapaghubad, nasa ilalim siya eh.
Michael!
Bago daw siya sumakay.
Taas mo na to, taas, taas. Taas mo muna to para makapaghubad yung damit.
Pakitaas nga, driver, pakitaas. Okay, taas mo. Ito.
Ate, ate, ah, ano? Michael, nandiyan ka ba? Ah, huwag kang gagalaw, ha? Itataas ko.
Michael, Michael!
Michael!
Michael, saan ka naghubad ng damit? Ha? Saan ka naghubad ng damit? Yan. Nung sumakay ka dyan, nakahubad ka na. Nung sumakay
Kaya ka nang umalis! Ano? Ano? Lumabas mo yan, makakita niyo dito sa ano, labas.
Nasa labas ka na ng gate.
Nilipat mo ko eh.
Ha?
Nilipat mo ko yung pwesto eh.
Ah, lumipat? Nakalipat.
Yung lumabas ko yung truck.
Paano, paano mo nalaman nasa labas na ng gate?
Eh, ano po siya eh. Nalagay ko na lona eh.
Paano, paano?
Nalagay ko na lona.
May lona na.
May lona na, may lona.
Lalagyan, lalagyan na nila ng
Paano mo nalaman nasa C6 ka na?
Sumisilip po ko sa ilalim eh. Ako sa likuran eh.
Karsada, nakita, pare-pareho ang karsada. ha? Alam mo, C6 na yun. Bakit mo nalaman C6 na yun?
Hindi po kasi wala biyahe dati.
Eh, pare-pareho itsura ng karsada.
Eh, po kami liwanag dati.
Doon po, doon po dumadaan dahil pahinante po doon nagbabalagtan ng truck. Kaya doon, kaya alam niya po yung lugar.
Nung araw na yon, Michael, meron ba nagde-deliver dito ang gravel and sand? Wala, walang construction. Hindi ba sa gravel and sand ka tumakas? Sa gravel and sand ka tumakas?
Pero yung ilang bilanggo ang magdudusa ngayon sa ginawa mo, alam mo ba yun? Mababawasan ng privilege yan. Kasi ganyan yan. Pag may gumawa ng kalokohan dyan, damay lahat yan. Ang bihira, dapat nag-isip ka din. General, ano po ang mangyayari ngayon doon sa mga bilanggo niyan? Ano pong mawawalang privilege sa kanila?
Uh, reviewin po namin yung ah,